Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Turbina, Calamba City, Laguna. Yan. Alalahanin po ninyo mga kaibigan. Dates to save. Ang Mega Job Fair po ng JAC Liner magaganap po sa Huwebes, August one, sa, sa Cubao, Quezon City, sa Kamias, Quezon City, malapit sa G M A Network. And sa Sabado naman, ang World Food Expo na gaganapin sa World Trade Center or sa S M X Convention Center. See you guys mga kaibigan, sa mga mahilig sa pagkain. At syempre, alam naman natin, sakay na kayo dito po sa L L I Bus. Hello po mga kaibigan, nandito po tayo sa Turbina. Yan, may mga nag-aabang po ng pasahero para antayin nila yung mga paluwas sa pa- pauwi. And of course, ma- ayun, mga ah, mag-aabang sila ng biyaheng Batangas mga kaibigan. Kalmado lang po. Sa mga senior citizens, mabuhay po senior citizens. Ah, mabuhay po mga senior. Ayan, mga kaibigan po natin. Okay, thank you very much po. Maraming salamat po.
Diyan na kayo.
L L I Bus Company, eighteen twenty-three Lucena, Alabang. Dahil po ay radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Sa mga kababayan po nating nakipagsiksikan sila sa Buendia Terminal ng JAC Liner, kung maaari lang po mga kaibigan, sa Buendia, instead of Buendia Terminal, Avenida Terminal naman tayo pipila para suportahan po natin ang JAC Liner sa Avenida. Ride your way in. Alagang Jack. Hello mga, mga kaibigan, si Lolo po, uh, nananawagan po siya. Uh, balik po kayo sa Batangas. Okay po. Babalik po siya ng Batangas. Naawa po ako sa kanya dahil po ay napapalayo lang po sila ng terminal, mag-abang ng bus. Eh dito, meron na eh. Siyempre, mag-abang na bang naman po tayo uli mamaya. Para sa kanila po ito, mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat. Sana po,
Okay, pumarito na.
Ah, pumarito na muna ang mga bus ng Jam.
Maraming samo.
Okay, thank you po. Thank you very much for joining in. At salamat po sa inyong pagsuporta. Maraming salamat po. God bless us all. Pasensya na po. Medyo may kasikipan lang po ng memory ng cellphone. Kailangan, kailangan ko yan. At sa makatuwid, at alam naman natin lan lahat, ang pinaghirapan po natin, dapat natin makamtan sa araw-araw na buhay natin. Mga kaibigan, thank you very much sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Here we are, here we are, panibagong content na naman po tayo for Jam Liner Bus.
Ipakilala po sa public, lalo na po sa mga kabataan today, ang Jam Liner Bus sixteen sixteen, ang bus model na kasing kapanahunan ni Daniel Padilla. Palapit na ng anniversary ng Eat Bulaga. Andito po tayo sa J A C Liner Bus eighty-nine oh eight with Mark Jomi Deseo at saka si Gary Pondo. Mga kaibigan, passenger check! Right now, yan na tayo. This one, ay pabalik po ako sa Petron Makiling Overpass. Um, matupad ang mga pangarap ko. At dalawang events na yata ang aking uh, invitations. We'll have a J A C Liner Job Fair and of course, the World Food Expo. Alam naman natin yung ating uh, daily and weekly vlog. Gawin na natin weekly vlog para ano na, para makumpleto yung ating uh, weekly vlog. Alam naman natin na lahat. Sana nga makabili lang ako ng magandang cellphone at magagamit po natin sa mga vlogs po natin dito sa J A C Liner. Not only for that, para gamitin natin, para sa para cellphone na gagamitin natin ay para sa Panginoon, mga kaibigan. Sa, syempre naman yung para sa ating mga daily, weekly vlogs, and of course, J A C Liner vlogs, and of course, sa mga gawain natin, gawain natin, uh, para sa gawain para sa Panginoon, mga kaibigan. Sa mga kaibigan po natin, ah, uh, ito yung masasabi po natin. Kaya yung it's have to be the best of the best, mga kaibigan. Sa mga kaibigan po natin, tayo po ay nagsisikap. Tayo po ay nagsisikap sa buong maghapon. Kailangan, kailangan. Kailangan na natin ng buong Pilipinas. Kailangan tayo ng buong Pilipinas para alam naman natin yung vlog po natin ay kaaya-aya po para sa ating lahat. Sa tulong at sa awa ng Diyos, nakakaraos naman tayo kahit papaano. Tayo po ay uh, nabiyayaan po tayo ng maigi. At tayo po ay uh, mag-proceed po tayo sa buong uh, entries. At kailangan na natin mabigyan na natin ng sequence dito po sa Alagang Jack. Alagang Jack, alam na this. eighteen thirteen L L I bus. Tama mga kaibigan, thank you very much. Tayo po radyo na, T V pa. Radyo na, T V pa. Para kay Kuya Orly Trinidad.
As of now, magbabarker muna ako para makaipon po ako, makapasok man lang ako sa World Food Expo sa darating na araw ng Sabat. Yeehaw!